Aray! Pumunta na doon sa batuan. Yun mga master, magandang umaga po sa inyong lahat. Fishing ulit. After 1 week. Fishing tayo. Medyo napahinga tayo gawa ng malakas yung panahon nakaraan. Gawa pagkatapos ng fishing natin nakaraan, yung medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-fishing. Ngayon na lang ulit ang fishing natin. Ngayon lang ulit tayo nakabuelo. May ano kasi, pasundot-sundot pa rin kasi yung amihan mga master. Malalakas na hangin. Sobrang lakas ng nakaraan eh. Ngayon, nabakante tayo. May kasama tayo. Fishing tayo. Sana may madali tayo mga master. So ayan yung mga kasama natin nandun. Kabila. Si Master Kim. Yung mga tropa kasi, mga busy pa. So ayan, let's go. So ayan, gamitin muna natin tong ultralight. May dala rin akong heavy dyan. Ayan, sa taas. Mamaya pag sa malalim, mag-heavy tayo. Sa gilid-gilid, ultralight lang muna. Fish on mga master. Ala, sayang. Ala, fish on. Fish on na. Ito na mga master. Mamaw na ito. Huwag dyan sa bato. Bato na naman. Aray! Pumunta na doon sa batuan. Aroy! Tumakbo talaga sa gilid. Aroy, bato na. Eh, sayang. Wala.
Grabe mga maser. Huwag lang talaga nagasgas yung line natin. Makandagasgas na. Itinakbo dito sa gilid. Andiyan pa kaya yung popper natin? Yes. Kung bakit pwede namang tumakbo sana sa malinis eh. Dito pa talaga tumakbo sa gilid ng bato. Yan o, tingnan nyo. Ganda sabit-sabit. Ayun mga masero, iniwan yung popper natin dyan. Kanda bulbul talaga. Ayun yung popper natin oh. Grabe ginawa niya oh. Binuhol-buhol niya talaga sa gilid mga maser. Yan oh, iniwan niya yung popper. <laughs> Ay, sayang. GT na sana talaga yon. Kita na siya mga maser, yan dito lang sa gilid, nagbaybay lang siya dito. Hindi ko ano mga maser, hindi ko pinersa na hilain kasi pag pinersa natin, medyo ilak natin yung drag natin. Lalong mapuputol siya gawa ng yung mga bato. Siyempre pag naghinto yung line natin, magano dyan, magkakaskas ng maigi. Kumbaga madidiin yung kaskas. Grabe yung ginawa niya sa hook oh. Unat. Ay, grabe naman kapalaran talaga ito. Oops. Fish on mga master. Dali. Nakadali din. Kahit papaano. Talakitok pa nga. Yan mga master oh. Talakitok. Mukhang ito na yung request natin na ano. Sana kahit isang piraso lang. Basta talakitok.
Fish on. Ay ay. Mangagat pa nga. Madulas, madulas. Ah. <laughs> Hindi ako buklo. <laughs> Hindi ako buklo, mga master. Hindi ako buklo. So ayan mga master, ayan o. Mga agat, nadali natin sa ano, sa pencil, sa lipless. Unang isda. Sa wakas, nakahuli din tayo, hindi tayo buklo mga master. Alright, let's go.